Isang gramo ng ginto para sa isang kilong bawas timbang. Aba, hindi na po masama yun. Yan ang bagong proyekto ngayon ng lokal na pamahalaan ng Dubai. At yan ay para mahikayat ang marami na magpapayat. Pati mga kababayan natin nandun sa Dubai, yung mga nagtatrabaho roon ng mga Pilipino, aba, hindi nagpahuli. Nakatutok si Teresa Andrada.
Isa raw sa mga pangunahing problema sa Dubai ang lumulobong bilang ng mga obese o sobra ang timbang. Kaya ang lokal na pamahalaan ng Dubai may naisip na paraan, ang weight loss contest na ang premyo, ginto. Sa pakikipagtulungan ng Dubai Gold and Jewelry Group at Dubai Multi-Commodity Center, nabuo ang proyektong tinawag nilang Your Weight in Gold.
The health is very important for everybody. That's we are also encouraging the, the people to to join us like a fun and also losing weight and uh, gaining uh, gold.
Mula sa mga lokal na residente ng Dubai hanggang sa mga foreigner, dumagsa sa isinagawang timbangan. Siyempre, hindi nagpahuli ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa Dubai.
Kaya ako nandito, sumasali dito para lalo ako ma-inspire para pumayat at saka gusto ko manalo ng gold.
We're not getting any younger. Gusto natin maging fit. Tsaka meron din tayo mga mahal sa buhay sa Pilipinas na umaasa sa atin. So, uh, we have to work harder on health. Tsaka syempre, the gold.
Bawat kalahok na makakabawas ng isang kilo sa kanyang timbang, bibigyan ng isang gramo ng ginto na nagkakahalaga ng forty-five U S dollars o halos dalawang libong piso. Dalawang kilong weight loss ang minimum sa bawat kalahok sa loob ng tatlumpung araw na diet challenge. Tatlong may pinakamalaking nabawas sa timbang ang maglalaban-laban sa huli at sa pamamagitan ng lucky draw, mapipili ang mananalo. Mag-uuwi siya ng mga gold coin na nagkakahalaga ng twenty thousand dirhams o katumbas ng mahigit dalawang daang libong piso. Paraan din umano ito ng Dubai para sa promotion ng kanilang Dubai Gold. Teresa Andrada, nakatutok, twenty-four Oras.